Tama na.
Pagbuhatin mo dalawang sako to. Dali, magbuhat ka. Hindi pwedeng hindi magbuhat. Turo mo kung saan dalhin. Tignan natin kung makabuhat pa to.
Kabalikat. Kabalikat.
Buhatin mo sa balikat.
Sampol, sampol Orben, sampol, sampol Orben.
Ampulan mo, Orben.
Sampol Orben, yung sampol.
Kasi sa ayan, oh. Sige, sige.
Ito, tingnan mo.
Ipapatong mo sa ulo.
Oo.
Dapat. Oh, tignan mo.
Oh, kabalikat ha.
Oh. Oh, ganon. Oh. Sige nga.
Tapos dali mo dito, oh.
Oh, ikaw naman.
Mapagod.
Ha? Natural. Kailangan mapagod pag nagtrabaho. Isa pa.
Napa, last na lang.
Oh, hindi. Lahat ibaba natin. Meron pa eh. Oh, kawawa naman sila. Hindi mo tulungan.
Meron na.
Yan mga kababayan, kahit gabi po, dumadating pa din po yung mga palay ni Daddy Frankie, no? Galing po yan sa palayan, kaka-harvest lang po. May isa pa po? May isa pa? Ah, meron pa po. Dalawa pa po? Ah, dalawa pa. Ayun. Yan mga kababayan, ang dami.
Alam mo, sa puno. Dahan-dahan lang.
Wala,
Ah, sa kila ba?
may arapas yung kukurang.
Oh, yung harap lang gumagapang.
Oo.
Uulan kaya, ilalatag nyo na.
Sa gitna lang.
Ah, sa gitna lang.
Sa gitna lang sa
Lagyan na lang ng ano, tolda.
tolda.
Yung mga kababayan, ginabi na po ang mga kasamahan natin. Ginabi na pong mag-uwi ng palay. Pero kailangan. Yan, bali isang trailer, isang dalawang mga kuliglig panghakot. Ah, sakit likod ah. Nilak mo natin. Opo. Pero lalabas pa to ha. Lalabas pa to. Oh, bakit?
Dito ko ilagay sa
Marunong na si ate ah. May tao pa. Kailangan magbuhat ka rin.
Darangkay, darangkay, tulong tulog sa yung tatay mo.
Oo.
Pwede.
Oo, pero magbuhat ka muna.
Nanawit.
Bakit nangangawit? Wala pa nabuhat, nangawit na agad.
Mabigat eh.
Ha?
Puno.
Mas malaki ang paspuno yung tiyan mo.
Puno yung tiyan ko.
Oo, dapat mas malakas kang bumuhat. Tignan mo sila, ang payat. Oh. Ikaw, ang laki ng tiyan. Dapat ikaw, malakas.
<laughs> Hindi ba sila malakas?
Oo. Kaya magbuhat ka rin. Dali. Dalawang sako lang. Oh.
Dalawang sako.
Chong, pagbuhatin mo dalawang sako to.
Tama na.
Dali, magbuhat ka. Hindi pwedeng hindi magbuhat.
Doon, sa kabila, para mabuhat niya.
Oh, doon, doon, doon. Kay Syong. Turo mo kung saan dalhin.
Ito.
Tignan natin kung makabuhat pa to.
Doon, lagay mo doon ha.
Yan.
Doon, doon.
Yan.
Lakas-lakas kumain. Sa shoulder yan, shoulder.
Kabalita.
Balikat, tabingi.
Kabalikat. Kabalikat.
Buhatin mo sa balikat.
Sampol, sampol Orben, sampol, sampol Orben. Para makita niya.
Sampulan mo, Orben.
Sampol Orben, yung sa ulo.
Kasi sa ayan, oh.
Takam mo, pre, takam mo.
Sige, sige. Dito siya kasi, dito siya eh.
Takam mo, takam mo. Ito, tingnan mo.
Ipapatong mo sa ulo.
Oo.
Dapat. Oh, tignan mo.
Kabalikat.
Oh, kabalikat ha.
Oh. Oh, ganon.
Yan.
Oh. Sige nga.
Tapos lagay mo dito, oh.
Oh, ikaw naman. Oh.
Ayan.
Oh, balikat.
Inagwak yung tampuhan mo.
Oh, oh, kaya?
Galing ah.
Oh, sige pa. Sige pa, kayang-kaya naman pala eh. Dali. Ayan, bigyan mo siyang.
Malakas kumain, di malakas magtrabaho rin.
Siyempre ha.
<laughs>
Pa, lahat to, baba natin. Oh, ayun.
Ang awit na yun.
Ate! Ate, ate. Tawagan mo.
Oh, sige pa.
Ayan, oh.
Sige. Oh, yakapin mo na lang pag di mo kaya. Sige. Malakas kumain, malakas magtrabaho. Sa ulo mo, sa ulo, alam mo. Taas mo. Isang araw, ilang beses kang kumain, ano?
Ah, kay Bandam.
Sige.
Kayang-kaya ni Bandam yan.
Ito ba? Sige.
Ibuntok mo.
Oo.
Isa na lang.
Ano lang.
Oo. Malakas si Bandam, bali wala. Yan. Oh.
Napagod.
Ha? Natural, kailangan mapagod pag nagtrabaho. Isa pa.
Napa, last na lang.
Oo, hindi lahat ibaba natin. Meron pa eh. Oh, kawawa naman sila, hindi mo tulungan.
Meron na.
Para ma-exercise ka, hindi ka ma-high blood.
<laughs> Layo.
Eh, huwag mo ilagpag sa kanya. Mabasag yan. Ito na lang, ito na lang. Halika na rito. Sa balikat kasi. O kaya sa ulo, ayusin.
Dito.
Oh, sige, dito na lang ano.
Oo.
Pinawisan na.
Oh, kaya na pala eh.
Kaya. O, di ba?
Galing ah. Oh, meron pa doon.
Ito pa.
Oh, papagod.
Ay, ano?
Ito, ito, ito eh.
Mayo.
Nasa tagang balikat.
Ha?
Kabalikan.
Ganon talaga pag magtrabaho. Kailangan magtrabaho. Hindi pwedeng kain tulog lang. Mamamatay ka maaga, ma-stroke ka.
May stroke.
Oo.
Iba ng lakad ko.
Oo. Mga ganyan ka na.
Pati si Dian dito duwat.
Oo. Ay, gusto mo, ganyan ka na rin.
Sino?
Kay JR, gusto mo, igaya kita kay JR.
Ang trabaho ni Dian, kain tulog.
Oo.
Ayaw kain tulog.
Oo, di ba? Kailangan kasi ikaw, normal ka, kailangan may trabaho.
Hindi lang matino.
Mm.
Pati yung doon talog.
Oo. Oh, si Junjun.
Dito si Don Don dito. Dito marunong duwat.
Oo. Ikaw, ang laki-laki ng tiyan, oh. Busog na busog.
Busog ako eh.
Oo. Kain ka ng kain eh.
<laughs> Oo nga.
Malakas kain, kailangan malakas din trabaho.
Malakas ang pagkain, malakas ang trabaho.
O, tinan mo. O, tinan mo sila, oh, payat. Pero masipag sila.
Payat. <laughs> Hindi yan, dyan lang buntat.
Oo. Kailangan daw nila ng meriendang iba, kuya.
Ha?
Merienda daw na iba.
Anong klaseng merinda?
Ha? Yung bumubula daw. Animal ka, Nicole. Lasing ka.
Lalambing, nandito.
Sige, sige. Request nila, pagbigyan sila.
Ay, biglang lumakas si Urben.
Ha?
Biglang lumakas si Urben.
Oh, pag may meriendahin natin para malakas sila ulit bukas.
Darangay, marinda lang pista, sikis.
Oo, Nicole. Sarap man ka,
Ha?
Sikis, pista.
mamirinda ka man.
Shakey's? Oo, sige. Araw-araw natin naman pinapamerienda yan. Pero ngayong gabi, pagod na pagod sila, bigyan natin sila ng ano, special merienda daw.
Sikis, pista.
Oo. Kasi sila, tinan mo, nagbubuhat.
Oh, tingnan mo.
Duduwat.
Oo. Oh, pumutok na yung sako. Binagsak eh.
Oh.
Lumakas sila eh.
Lumakas nung narinig nila yung merinda.
Lumakas si Nico. Lumakas kasi.
Ah, ya, agwa ilatan. Ipatayo ninyo.
Hmm. Oh. Punong-puno talaga, no? Yung sako.
Puno. Siksik talaga.
<laughs> Sipsip mo yawa, sipsip mo yawa.
Ano sip-sip?
Mayari kan talaga Nico. Mayari kan talaga Nico. Ito naman din isa, tanagas gasolina.
Salamat.
Buntato mo ha. Siksik sa tubo ko.
<laughs> Binagsak sa noo.
Ay, parang talaga.
Wala namang ulan, no? Yan naman ay ikakalat ninyo bukas.
Opo.
Isang paaraw lang, kuya?
Dalawa.
Ah, dalawang araw? Ah, meron din sa tricycle pala. Basang-basa lang.
Laglag, inalaglag.
Ah, nalaglag sa kariton.
Pero mataas yung ano.
Sumasagar yung welding niya.
Yung wili ng saksayan. Sumasayad.
Sumasagar.
Talagang putik.
Nabagsak sa tubig, nabasa.
Putik talaga sa siya.
Pero okay lang.
Okay lang yan.
Ano
Ano, natanggal namin agad.
Oo. Naku. Pero ibilad na lang sa manipis.
Oo.
Kaya gusto ko mangyari, tanggalin lahat ng mga harang sa gilid para malawang yung mapaglagyan ni bukas.
Ano, pagdating ng panahon, mag-ano pa tayo ng kalahati ko.
Hindi, yan, yung lahat na yan, pasiminto ko na yan sa tapat ng ano. Basta itira lang yung taniman ng gulay tapos yung kalahati.
Maganda.
Para hindi ka na mamroblema sa biladan. Kayang-kaya na lahat.
Oo, thank you.
Eh kaysa mga ipag-agawan pa kayo doon, ang haba ng buhatan.
Agawan doon, agawan doon, agawan.
Oh, pero dito, okay na rin.
Walang problema dito. Ganda, tahimik sila dito.
Oo.
Kampante sila, relax na relax.
Hindi na hirap sa buhat.
Pati yung mga gamit, hindi na ano, ang gamit nandito lang, oo.
Dito lang. Oo. Putik yan o putik. Huwag niyo apakan. Oh. Galing sa gulong.
Oh, puto, puto, Vandam, puto. Ito, hati na tayo.
Ha?
Hati na tayo. Puto, hawakan mo.
Huwag na.
Oh, hawakan mo ah. Ilagay mo doon.
Ha?
Puto, hawakan mo.
Ilagay mo doon sa ginagawa ni Foreman.
Ilagay mo doon.
Pala kayo na.
Hindi! Puto yan, hawakan mo.
Hindi po.
Hindi ito palaka. Hawakan mo, ilagay mo doon, itahon mo doon.
Huwag na.
Itahon mo doon.
Huwag na.
<laughs>
Nicole, anto may merindam Nicole?
Amay duma.
Dum, anto tayo dumaba?
Tumay duma.
Dumay-duma.
Amay bubula.
So, ayan mga kababayan. Ano oras na po? 7:30 na po ng gabi natapos yung mga staff natin sa bukid. Pero okay na, bukas ulit. Maraming maraming salamat mga kababayan. At eto, nakikita nyo yung trabaho ng inyong lingkod. Kahit gabi na, tuloy-tuloy pa rin. No? Maraming maraming salamat. Magandang gabi po sa inyo lahat. Thank you po. Bye-bye.